Random drug test ang ginpatigayon kang Antique Provincial Police Office para sa mga P N P personnel gikan sa mga kabanwahanan. Suno kay Police Senior Superintendent Edgardo Ordaniel, ini nga random drug test ang kabahin kang layi nga dapat nanda sundon. Ang madakpan nga positibo sa illegal nga droga ang pwede nga mapahalin sa pagkapulis. Ini ang pagpasiguro ni Police Senior Superintendent Ordaniel. Dugang pa kang Provincial Director ka P N P diri sa Antique, pre-selected ang apat ka mga personnel gikan sa kada police station. Duwa sa apat ang target bangod sa mga impormasyon nga posible nagagamit kang illegal nga droga. Ang testing ginpatigayon paagi sa urine o kon ihi. Sa C R may personnel gikan sa crime lab nga nagabantay para mapasiguro nga wala sang switching nga matabo. Ginpasugtan mga makatapo kang media nga makaobserbar sa amo nga drug test.
Gina-conduct namon eh in consonance with the uh, provision of the P N P uh, Memorandum uh, Circular, no, number uh, two thousand twelve dash zero zero six dated uh, June eighth, two thousand twelve, no, nga at least uh, for every semester of the year ma-conduct ang uh, provincial uh, offices sang uh, mandatory uh, drug testing sa ila nga mga personnel, no. This is uh, in line with the with the P N P nga cleansing, no, cleansing sang uh, organization namon, no. Kag uh, kung sino man ma uh, found uh, positive after uh, series of tests naton, uh, they will be ano they will be dismissed from the service, no, from the P N P.
Buot silingon, sir, kung sino ang mag-positive sa sini nga test, sir, may follow-up test pa ba?
May test pa na, confirmatory test, no. Kung sa dira uh, still uh, uh, positive ang pulis naton, uh, will uh, pasagaan sa sang kaso, no, uh, in connection with this uh, violation. Kag uh, that will be tantamount for uh, his or her dismissal from the P N P service.
Para sa Coop Patrol, Randy Londres.